Claudine Barretto nangako na kukunin ang mahigit isang daang milyong piso na halaga mula sa kanyang strange ex-partner na si Raymart Santiago.
Kukunin ko na ulit kung ano yung akin. We're talking about hundreds of millions. Do not touch my kid. You're not giving what's for my kid. You took away what's for my kid. So, you have to give it back.
Mga kamarites, Ambet Nabus nga po pala, kung saan ay susubukan natin sa video na ito na pag-usapan ang buhay ng mga showbiz personalities sa paraan ng isang tunay na marites. Isa nga po sa mga pasabog sa mundo ng showbiz ngayon, ang pagbubulgar ni Claudine Barretto kay Raymart Santiago tungkol sa hindi pagsustento nito sa kanilang mga anak. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Claudine, ano ang mararamdaman mo bilang isang ina? Ano ang masasabi mo sa mga lalaki na nananakit ng kanilang mga asawa at anak? Ano mga kamarites? Chika o Chaka? Si Claudine Barretto, ikinasal siya ng dalawang beses kay Raymart Santiago noong two thousand four May yon at church wedding naman noong March two thousand six. Naging mainit ang dalawa matapos isa publiko noon ni Claudine Barretto ang mga sugat na di umano'y natamo niya kay Raymart at nag-file nga ito ng V A U C laban sa aktor. Makalipas ang ilang taon, ay muli na namang napag-usapan ng mga ito dahil sa interview ni Claudine kay Luis Manzano nito lamang January two, twenty twenty-four. Sa nasabing interview, sinabi nito ang ilan sa mga kinakaharap nila ni Raymart gaya ng pagkaso ng V A U C, kustodiya ng mga bata, at sa usapin ng mga properties. Ikinuwento ni Claudine sa interview na nagkaroon siya ng battered wife syndrome at post-traumatic stress disorder dahil sa kanyang naging mga karanasan kay Raymart. Nabigyan ng warrant of arrest ang pag-file ni Claudine noon. Mga panahon na yon, ngunit hindi niya ito itinuloy dahil ayaw niya na makulong ang tatay ng mga anak niya at nangako naman daw si Raymart na magsusustento na lamang. Pero hindi naman daw ito sinunod ni Raymart. Sa kabila ng mga yon, hiniling na lang daw ni Claudine ang annulment nilang dalawa, ngunit pilit pa rin nilalaban ni Raymart ang kustodiya ng mga bata. nineteen years old na ang anak nila na si Sabina, habang sixteen years old naman si Santino. At parang wala na raw saysay ang paghahabol ni Raymart sa kustodiya. Sa usapin ng issue sa pera, sinabi ni Claudine
Yung lahat ng pinagtrabahuhan mo, kinuha. Ang, ang pinakamaling mistake na nagawa ko sa buhay ko is wala akong prenup. Blood, sweat, and tears yun eh. Para sa mga anak ko yun. Parang ganun. Y- ay, yun yung pinaka-lowest ko na na pinagdaanan financially.
Hindi biro ang maging ilaw ng tahanan. Barretto's side of the story shows us na minsan hinahayaan lang ng ibang mga ina ang mga masasakit na bagay para isaalang-alang ang reputasyon at kalagayan ng kanilang pamilya at mga anak. Mali ang manakit ng asawa. Ang tunay na lalaki ay hindi nananakit ng babae. Kung mahal mo ang isang tao, hindi mo ito sasaktan. Masakit din na kunin sa atin ang mga bagay na pinaghirapan natin at kung totoo man ang buong side ng istorya ni Claudine Barretto, I hope makuha niya ang hustisya na nararapat para sa kanya. Bukas naman ang pintuan ng Marites University kay Raymart Santiago para kanyang sagutin or para sa kanyang tugon sa interview ni Claudine. Kung ikaw man na nanonood ngayon ay may similar na sitwasyon sa nangyari base sa kwento ni Claudine, tumindig ka para sa kapakanan mo at ng mga anak mo. Anong sa inyo? Comment down below at huwag ninyo rin pong kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe ang Marites University sa aming YouTube, Facebook, Instagram, TikTok at X para sa mas maging updated pa kayo sa aming mga showbiz stories. Kita-kits!